Minsan po la- namamatay po yung ilaw ng walang dahilan, pero may kuryente naman. Um, yung kisame po, bumabagsak na. Siyempre, very worried po kami dahil ah, yung kaligtasan po ng mga bata. Then po, yung bintana, C R po, hindi na po siya nagpa-function na mabuti. Sira na po yung P V C.
Ito ang takot ng mga guro para sa kanyang mga mag-aaral sa Pantabangan West Integrated School. Maliban sa sira-sirang kesame, problema sa electrical wirings at mga bintana, sira na rin ang mga comfort rooms na hindi na rin magamit ng maayos.
Kasi po yung old building po namin, um, kuha na po siya, um, marami na pong sira. Yung, yung kesame po is sira-sira na. Then yung mga bintana, mga damage na rin po. C R, hindi na po ganun ka-function.
Agad namang tinugunan at binigyan ng katuparan ang hiling ng mga guro at estudyante sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali na mapagkalooban sila ng dalawang bagong classroom na malilipatan na kumpleto sa mga kagamitan, malinis ang palikuran, maaliwalas ang kapaligiran upang maging komportable na sa kanilang mga pag-aaral ang mga bata at wala ng takot na mararamdaman.
Napakahalaga po kasi po, nan-, nandun na po yung assurance ng mga bata at na ako na po maging guro, na andun na po yung assurance, assurance ko na safe yung mga bata. And very conducive po yung classroom para sa kanila. So kaya po nung nagkaroon ng bagong building, napakasaya po ng mga bata at maging ako po bilang guro. Napakamaaliwalas at ang gaganda nga daw po ng mga pasilidad. Maging sa ilaw, electric fan. Parang sabi po ng parents ko, parang tayo nasa private. <laughs>
Kaya labis ang kanilang pasasalamat at nararamdamang kasiyahan sa kanilang bagong classroom.
Pantabangan West Integrated School ay lubos po nagpapasalamat sa ibinigay ninyong, ah, classroom para sa mga mag-aaral.
Masaya po ako na bago na po ang classroom namin at di na po ako natatakot na may babagsak pong yero. Gob Oye, marami pong salamat sa bagong classroom po na maganda na pong mag-aral. Masaya na po kami dito. Gob Owie, marami pong salamat. Gob Owie, pogi talaga.
Kasama si Jerome Tiquia at si Jeremy Ramos, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.